Yan, mga idol, maglinis tayo ng bangus, idol. Ito, yan. Habang nagtatanggal tayo ng kaliskis, mga idol, gagawa na naman tayo ng content, mga idol. Ayun, oh. Yan, tatanggalin natin tong bituka, mga idol. Ayun, oh. Laking bangus. Ayun, oh. Yan. Wow. Gimas kan, mga idol, karuba. Ayun, oh. Bituka. Sino bang nagkikilaw ng bituka sa inyo dyan, mga idol? Ito. Kung magkikilaw ka nito, mga idol, dapat tanggalin mo yung ano, hapdo, mga idol, para hindi mapait. Ito yung hapdo, mga idol. Ano? Yan. Para hindi mapait, mga idol. Ayun, oh. Yan, tanggal na. Kasi mapait, mga idol, kapag ano. Yan. Nagkilaw tayo ng ano, mga idol, bituka o bagis ng bangus, mga idol. Ayun, oh. Oh. Yan, meron tayong sawsawan na suka sili, mga idol. Ayun, oh. Yan. Tapos itong bituka, mga idol. Sarap to, mga idol. Ito yung mga paborito naming kilawin, idol. Mga Ilocano dyan, shout out sa mahilig magkilaw ng bituka o bagis ng bangus, mga idol. Sarapan karuba, idol. Ayun, idol. Kanyaman na. Wow, yummy, mga idol. Laki. Isagang natin yung iba, mga idol. Tatanggal tayo. Kilaw-kilaw muna, mga idol. Sarap, <laughs> mga idol. Laki itong bituka. Matanggal itong ano, idol. Ayun, oh. Tanggalin tong bituka, idol. Yun, oh. Mapait kasi po yan, mga idol. Ay, yung apdo pala. Mapait yung apdo, mga idol. Dapat tanggalin niya. Yan. Tapos linisan natin yung ano, mga idol. Natanggal na yung apdo, mga idol. Sarap yan. Yan. Ito na naman yung sili, mga idol. Gimas ang karuba, idol. Shout out sa mga nagkikilaw po ng bituka ng bangus, mga idol. O bagis. Ayun, oh. Di ba? Naman na, mga idol. May kunting pait-pait, mga idol. Sarap, mga idol. Yan. <clears throat> Sarap, idol.
Yummy. Yan, thank you, thank you, mga idol Karuba, for watching. Sarap ah.